Alam niyo, maraming tao, kaya gutom, kaya hikahos, kaya hirap. Yung mga pwedeng tumulong at magbigay sa kanila, ininis nila, dinala, inutangan, hindi binayaran. Matapos silang tulungan, chinismis pa nila. Bibigyan sila, mamaya nandyan na naman sila, bibigyan sila, nandyan na naman hanggang kadalaan at pinagtataguan na. Marami sanang paraan eh para mabless tayo ni Lord. Pero yung mga daan patungo sa atin ng blessing, bara-bara-bara. Sino nagbabara? Bad conduct ng tao. Muna ko, wala po nagpapautang sa akin. Pag may nagkukwento sa'yo ng ganon, parang kawawa siya, ang sama-sama ng mundo. Ang dapat mong isipin, gaano karaming sinuba mo na wala na tuloy magpapautang sa'yo? Pag kami mga dumadaing, hirap na hirap po ako, may mga kapatid naman ako, asenso yung buhay, hindi ako tinutulungan. Imbes isipin mo agad na masama yung mga kapatid, ang una mong iisipin, anong ginawa mo na kawalanghiyaan sa mga kapatid mo at natitiis ka tuloy? Kasi pagka ang tao, hindi siya dinadatnan ng blessing, madalas, siya ang may kasalanan nun, hindi ang mundo. Kasi ang dami-daming blessing na pwedeng makarating sa atin. Ang daming pwedeng pagdaanan. Ano't walang makarating sa'yo? Sisisihin mo buong mundo? O something is wrong with the way you deal with people?